Yung iba kasi nang-i-scam eh. Humihingi ng diamond sa mga kan, tapos ngayon ako sisihin. <laughs> Pre, na-scam kami, pre. Putang ina mo, pre. Humingi ka ng Diaz, pre. Sabi mo, mamimigay ka ng skin. Eh, yan kasi tanga-tanga mo. Ha? Alam mo namang hindi legit yun, eh. Bakit ka nagsisin doon? Alam mo ba yung legit, yung kan natin? Ito lang yung legit. Dito lang ako nagla-live sa Facebook. Benz Nicoro, ayan, Mark Ben Salvame, hello po kay Nicoro, ayan, salamat, thank you so much for sharing my stream. Ayan, mas okay ba yung kan natin, pre, yung display, no? Mas okay, no? Kaysa yung kan pa ba? Ito kasi mas klaro eh, kasi naka-mobile tayo eh. O, ba't ako nakakan? Ba't ako nakakor? Ba't ako nakakor?
<laughs> Time to set off on this long-awaited journey.
Aloy, loy, nakalaban eh. Wasak itlog, birada bay? Maliit daw yung display. Maliit ba? Hindi, okay na yan. Ano, mas okay ba? Mas okay o mas pangit?
Spirit said,
Back!
you had it, it is not easily
Unggoy! Putang ina mo, unggoy ka? Gigil na gigil, oh. Putang ina, gusto mo talaga, gusto mo talaga. Akala niya siguro, atrasan ko siya, no? Ano ka? Ano tingin mo sa akin? Umaatras sa labanan? Ano tingin mo sa akin, ha? Ano tingin mo sa akin? Umaatras sa labanan, ha? Lumatras, ha? Ha? Ano? Ano? Ano, ano? Lord! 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 Lumod ka! Ha? Kala mo siguro, tatakbuhan kita eh. What do you think of me? Think of you? <laughs> Hindi ako tatakbo sa'yo, supot. Baka nakakalimutan mo. Top Universe to. Kala niya siguro, pre, no? Ah, that is yours. Pangit ng screen mo, pre. Pangit ba? Hindi, okay lang yan. Importante, nakikita mo yung itlog ko. Alam, maliit daw yung display natin. Pag sure, oy. Pag sure dira, oy. Ah, malabo lang mata mo. Malabo lang mata mo. Check ko nga, be. Malabo lang mata mo, eh. Oh. Ganito, mas maganda para makita niyo yung comment. Diba? Oh, malabo lang kasi yung mata mo, eh. Oh, malabo yung mata mo. Pa-check up ka na, pre.
I found freedom.
Wait lang, wait lang, wait lang. Tak! Tak! Oh, di ba? Uy, kukunin mo yan, kukunin mo yan. Akin yan. Akin yan, akin yan. Ano, ha? Papalag ka pa, papalag ka pa. Papalag ka pa, papalag ka pa. <laughs>
All these years awaiting.
Papalag ka, ha? Papalag ka? Papalag ka, boy? Papalag ka, boy? <laughs> Ano sana? Ano sana? Ano, ha?
Blow away the ashes.
Ano, ha? Ano, ha? <laughs> Pumapalag, oh. Pumapalag, oh. Alay, gigil na gigil, oh. <laughs> Gigil. Akala mo siguro, ha? Akala mo siguro. Akala mo siguro. Ay! <laughs> Ay! Back you! Back you! Back you! Back you! Back you! Back you! Visit, naisana ko dun, ha? Naisana ko dun, ha? Okay lang, okay lang. Okay lang maisan tayo. Importante, okay?
I won't stop until my mission is fulfilled.
Hindi ka mamatay! Hindi ka mabubuhay! Mamamatay ka! Mamamatay ka sa akin! Mamamatay ka! Pak! Ano? Ba't nagkaramatay yung mga kasama natin? Ang bubugok naman, oh. Asa, asa, i, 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 i. <laughs>
She said we've become
I. <laughs> Pumapalag ko, pumapalag. Lala, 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 patay, patay. Ah! <laughs> Mga bugok!
quit.
Gago! Ang tata, mga supot na to, oh. AFK pa mga kasama ko nito, ha. Putang ina, mga tanga yata to, mga supot yata ng mga kalaban natin, ha. Kasama natin, ha. Di yata to naliligo mga kasama natin, pre. Ba't tayo ganito, pre?
Not was given to me.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ayan, ayan. Atak, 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 atak. Tara, atak, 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 pre, atak, pre. Atak, pre, atak, pre. Atak, pre! Talan, pre! Putang ina mo, talo na ba? Buisita sa animal, oy. Ay, gaya. Lalalala, gigil, gigil, oh. Eh, gigil na gigil, oh. Gigil na gigil, oh. Gigil na gigil, oh. Gigil na gigil, oh. Ala! <laughs> Tang ina, gago. <laughs>
Still have.
Gigil na gigil ni kan. Gigil na gigil si Supot, oh. Gigil na gigil, oh. Gusto talaga gumanti ni paring kan, ano? Ganti ka, pre?
I won't stop until my mission is fulfilled.
Gusto talaga gumanti, eh. Lawit, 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 lawit. Medyo luging-lugi tayo, ah. Sa mga kasama na. Uy, gago, tumaba si San, ano? Tumaba yung San, ah. Bakit kaya tumaba yon? Wala kasi akong sprint, eh.
When this journey is over, I will set my sights on vast
Yan, meron na akong sprint. Ito muna tayo sa may baba.
Sige. Ah, papunta naman siya dito, oh. Ang kapal, oh.
Protecting Mirage City is the sworn duty of my
Eh, papunta ka dito, ah. Ikaw, san? Di ka dito, san? Takbo, san? Dagan, san? Putang ina, may backup, oh. Ay, may backup, putang ina, si Bali. Wisit na Bali kasi, papunta kasi si Bali doon. Tapos patay si pare.
When this journey is over, I will set my sights.
Ay, pre. Sige, pre. Nice. Yun pa, pre. Yes, silihan mo. Sus, Mariosep, rampage na yung unggoy. Pak! <laughs> Sige, pre. Tangina mo, ang kapal ng mukha mo. Akala mo, ah.
My fists are
Ala! <laughs> O, tangina na. Ala! Pak! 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 Putang ina, yung unggoy, pre! Yung unggoy! Oh my goodness, mukhang matatalo tayo dito. Wala tayong magagawa, ganun talaga ang buhay. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
replenishing my spirit sand.
Ayun na, ayun na. Oh shit, oh shit. Tara, dito muna tayo sa taas. Dapat matay tayo dito.
She said we've become like
Tayo natin yung unggoy dito, yung unggoy.
I guess we have.
Eh, unggoy, oh. Back, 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 back!
Our bond familiar.
Putang ina, sinigabulan dun, oh. <clears throat> Push na lang daw, oh. Sablay picking na. Walang sablay dito, kaya to. Oo. Pre, banata mo nga, pre! O, tara, ayan, tatak, tak, tak. O, tala naman, pre, ha. Kaya natin to, pre, ha.
There is nowhere to hide.
Nice one. Good job. Good job, good job. Kaya to, kaya to. Wait lang, kailangan natin ng bleed armor.
Protecting Mirage City is the sworn duty.
Ay, wait lang, wait lang, wait lang. Bleed armor, bleed armor.
It is a lonely existence.
Baba, pre, ha, baba, pre, ha.
Replenishing my spirit sand.
Yo, Julius Barsbal, shoutout si pre. Tara, tara, taka, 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 tak. Tayo natin yung unggoy. Ay, ang kapal mo, ah. Ang kapal mo, ah. Ang kapal mo. Uy. Len, putang ina, ang tigas naman nun. Di pa namatay. Kala ko sa akin na mamamatay, eh. Di pa pala. Hindi pa pala for me. Okay, push tayo, pre. Push, pre. Push, pre. Kaya natin to. Nandito si Aldous. Oy, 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 oy. May kalaban dito. Nandito yung support. <laughs> Ey, ay, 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 ay. Nasa likod nyo. Back na kayo. Putang ina. Nice one! Nice one! Ito, ito, ito. Putang ina. Habol ka ng habol, ah. Ang kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha mo, ah. Ang kapal na mukha mo. Ito pa, ito pa, pre, pre. Ito pa, pre, oh. Putang ina mo ka. Nice one, baby! <laughs> Kaya natin to. Laban lang. Puso.
Not the one
Ah, gagamitan pa natin ng kan. Dominant Ice. Puro sila kasi attack speed, eh, no?
I found the freedom I sought for so long.
Pag puro attack speed, counterin! Oh, ito pa, oh. Ano, ano, ah? Ano, ano, ano? Patay ka ngayon! <laughs> Pugo.
Is like Spirit said.
Ay!
Not easily.
Asa ka kay supot. Ano, sige. Oh, tangina, yun na yun, yun na yun. Yun na yun! Yun na yun! Yun na yun! Takbo, takbo, oh. Takbo! Takbo! Oh, ano? Oh. <laughs> Ikaw pa. O, ano, ah? Ikaw pa? Ano, ah? Sige, sige, sige. Jump, jump ka dito. Jump ka dito. Pre, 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 pre! Pre, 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 pre! Pre, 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 pre! <laughs> Asa mga ulol!
My
Kala siguro nila kaya ko eh. Ala, yung unggoy na naman, oh. Naghahanap ng paraan, oh.
family.
Yung unggoy, naghanap ng paraan. Yung unggoy. O, tangina mo, unggoy ka, ha. Gusto mo magkaka naman, ha. Di mo na magagawa yan ulit. Tangina mo, mamamatay kang abuno ka. Sige, puta na mo. Kala siguro may damage ka sa akin. Wala kang damage sa akin. Olol. Olol. Lang pre, wait lang pre. Nice. Good job. Good job. Uy, gagi, inubos ni Nathan, no? O, tara na. Pagkakataon na natin para manalo. Let's go, mga support.
Wala, namatay yung minion natin, pre. Namatay yung minion, pre. Bakero, bakero.
Blow away the ashes.
Nice one. Good job! Dito naman yan sa taas eh. Ito talaga, napakaipal talaga nito eh. Yan na naman siya oh. Halika nga dito, putang ina mo. Sige. Pa, pa, kuyi. Eh! <laughs> Eh! Grabe, habol talaga. <laughs>
Unleash
Habol! Ah? Tang ina niya, puro kay habol ah. Gusto niyo ng habol? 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 Ito, habol oh. Habol oh. Habol oh. Habol oh. O, pasok mo ako. Pasok mo ako. Sinabi namang ipasok mo ako eh. Tanga-tanga mo kasi eh, ah. Ikaw ah. Okay ni Nayo. Okay ni Nayo ah. Okay ni Nayo, mamin. <laughs>
I will see it through to the end.
Ano kayo ngayon? Ano kayo ngayon?
The wonders
Ito talaga si San, no, nangangarap, oh. Laki ng pangarap mo, San, ah. Grabe talaga to si San, no, pag nag-push, oh.
for all these
Ang galing-galing. Oy, saan ka pupunta, ha? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ang kapal ng mukha mo. <laughs> Ha? Your face is so kapalins. Sige, banatan nyo yan. Sige, bakbak nyo lahat yan. Sige, wasakin pre. Oy, retreat, retreat. Nice one! Ang galing. Good job. Nice one. Push natin dito. Ayan, naglo-lord yung kasama natin isa eh. Alright, good job. Okay, sige. Lord mo lang, Lord mo lang.
promises made.
Alright! Ang galing! Ayan si San, ayan na naman si San, oh. Ang kapal ng mukha, oh. Ang kapal-kapal. Ang kapal-kapal. Ay, ano ka sana? Ano ka sana? Ang kapal-kapal ng mukha mo. Ang kapal-kapal. Uy, walang tatakbo dito, walang takbuhan dito, walang takbuhan dito, ha. Walang takbuhan dito, walang takbuhan dito, boy. Walang takbuhan dito. <laughs> Ano ah? Ano ah? Ano ah? Ano ah? <laughs> <laughs> Ay, Saya Romer Barreto, shoutout po. Wala, pre, wala silang binatbat sa Aldous natin talaga, oh.
Victory!
<laughs> Buwisit kasi yung sun na yun eh, no? Push ng push eh, kahit saan ang push ng push. Kala siguro makakapag-push siya sa atin. No way. <laughs> No way! O, di ba tayo MVP? MVP agad? Yo, Johnson Alegre, shout out si Bree, salamat sa 50 star. Thank you so much. Kay Angelo Mendiola, salamat sa 25 star. Half foreigner, ayun sabi ni pare, half foreigner daw tayo.